Po tayo na may content po natin dahil po wala tayong maisip na i-content natin. Ganito po yung gagawin po natin para po tayo ay may content. Gagawin lang po natin, pumunta po tayo sa hanap ng ating mga cellphone, tapos pumunta lang po tayo dito sa marami po yung pwede natin yung reaction dito, iba't ibang mga reaction dito, mga careers po, pwede natin gawin ng reaction ng mga dito. Tapos naghahanap po tayo ng dito kung tayo ay gumagawa ng content.
Paano ka i-recommend ni Facebook?
Ayan yan. Maraming po dito na pwede natin, pero para naman mas ano natin yung bago po hanapin natin.
Nakikita nilang ads sa iba pong mga.
Dito po ang gagawin po natin, maghanap po tayo ng reaction video dito. Hanapin ko po, tapos ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga video na reaction natin. Hanapin natin yung mga bago.
Kung merong mga nagfa-follow sa atin, syempre hindi.
Ito yung mga bago na kung pwede yung mga trending mga careers hanapin, gawa natin mga reaction. Pero wala dito mga ibang video. Hanap tayo mga pwede natin gawin na reaction. Plug content, marami pong ibang mga parang yung bago talaga hanapin natin yung this August lang. Ito, paano recommended. Ito tayo, hanapin natin si Tito Yan. Ito po ang gawin po natin ng reaction ang kanyang video. Pwede naman po ito i-play ito kasi ito po ang sinasabi niya, ang nandito po ay paano ay recommended ni Facebook ang ating Facebook. Yan po, pakinggan po natin ang kanyang video.
Let's continue. Meron tayong follower na nagtanong, si Kai Ann Gutierrez. Sabi niya, bakit ganun Tito Yan? Halimbawa, yung isang video, bakit hindi nakikita ng iba? Bakit at bakit po yung iba pag may nagpo-post, may nakalagay na suggested for you? Ganito yung sinasabi niya. Nakakita ka na ba niyan sa newsfeed? Parang merong CCTV camera na nakamasid sa'yo tuwing gumagamit ka ng Facebook.
Yan ang gawa natin ng reaction ngayon, pero hindi po natin, para sa maingat po tayo, wag po natin kukunin ang kanyang video.
Pinag-aaralan ka. To prove my point, gawin ko to.
Ang gawin lang po natin, ay play po natin dito konti-konti ang kanyang video, tapos kunin lang naman natin konti dito yung mga screenshot lang naman po kasi may nakita po tayong video kapag reaction, medyo risk po natin gawin ng reaction kapag kunin natin ang kanyang video.
Gawin mo to ha. Mag-search ka ng isang topic sa Facebook. Pagkatapos niyan, mapapansin mo sa newsfeed, kapag nag-scroll ka, ay may mga suggested contents ng katulad ng sinearch mo. It means siya nag-work. Malinaw na? Balik na tayo sa tanong. Ilang
I-play natin ng konti ang kanyang sinasabi dahil po dito sa paano i-recommended ng ating Facebook ay yung ating mga in-upload sa Reels, kasi mas malaking tulong po kapag recommended ni Meta ang ating mga video kasi siya yung nagbibigay ng viewers sa atin, kasi siya yung nagbibigay sa mga tao para makita ang ating video. Kasi kadalasan kaya bilang maliit na contentcreator mga careers, hindi talaga makikita ang ating video kapag hindi recommended ni Facebook o Meta ang ating mga video. Kaya malaking tulong po yan kasi marami po na magka-problema yung ibang contentcreator, yung non-recommended ang kanilang mga video. Kaya ito po ang gawin po nating reaction ang kanyang video. Si pahiram lang ang video ni si Tito Yan ang kanyang page. Medyo sikat na rin po to. Medyo sikat na rin po ang kanyang ano. Ito po ang gawa natin ng reaction.
Yun lang po, ito po ang gawa natin reaction para po, ito lang. Yun lang po. Yun lang po ang gawa natin. Reaction din ng mga ka-reels kapag wala kayong masyadong naisip na i-content natin, yung i-content nyo, pumunta lang po kayo dito sa inyong mga video, tapos gawa po kayo ng reaction video doon po ay para naman ma-upload po kayo ng video. Kasi malaking tulong po yon. Hindi po pwede nakapokus lang doon sa yung upload lang doon sa Reels, dapat din upload din tayo ng long video para po ayun po sa stream ads kasi malaking kita rin, malaki din po ang ating kapag may stream ads na rin po tayo na talagang maganda rin po yon. Yun lang mga reels, at saka huwag mo kalimutan i-follow ako for more video mga ka-reels. Maraming salamat. God bless you.